May entrance guys, pero afford naman. Kayang-kaya ng ating bulsa, kaya tara, tayo ay mag-enjoy. Pasukin natin tong flower festival dito sa Hong Kong. Napakaganda po ng mga display nila, kaya sure mag-enjoy din kayo guys. Kaya tara sa loob. Kita nyo naman guys, kahit na sobrang sama ng panahon, di ba? Makulimlim, basta uh, parang uulan talaga siya. Pero dinumog pa rin siya kasi nga po magaganda po talaga ang mga display dito, lalo na po talaga yung mga ano ng uh, mga bulaklak nila. So meron din pong presentation ng Philippines, kaya pupuntahan natin, tingnan natin kung ano ang decor nila. Tara!
Di mo rin masaya. Kaya nga eh. Mag-video ka na lang, tapos pag may...
Mag-ano tayo sa taas?
Gagi talaga. Mindset. Tingin ka dito.